Si uh, Press uh, Yuri, and also ang ating C N F na isa sa mga advisor ng Garania, si C N F Bal. So actually, ang may birthday si Baby. Si Baby, anong first name? Baby Valerie. Ang kanyang daddy ay si, si Valeriano. Okay, so before tayo mag, before tayo kakanta ng birthday uh, song sa ating birthday celebrant, mag-wish muna yung mga bisita natin. Magbe-birthday wish kayo. Ano lang ha? At least two sentence lang para mabilis, okay? Birthday wish para sa ating mga birthday celebrant. Okay, let's start. Two sentences lang para mabilis, okay? One, two, three. Start tayo sa ating. Okay, videohan natin ang ating uh, Secretary for Finance, okay? Palakpakan muna natin. Magpapakilala, tapos two sentences, birthday wish. Doon sa apat para mabilis, okay? One, two, three, go!
Mahaba sasabihin ko, two sentences lang.
Two lang kasi magbabastos, okay?
Magandang uh, umaga po sa inyo lahat. Ako po si Aren Gitan, uh, Finance Secretary ng Garania.
Happy birthday.
Uh, sa lahat ng nag-birthday, lalo na kay uh, President, naiyak kami.
Pamunas mo yung cake.
Sana lumaki kayo ng mabait. Ay, kay Valeria pala yan, kay Valerie. Uh, maging matatag pa ang ating samahan. Yun lang, happy birthday sa inyo lahat.
Thank you, Secretary for Finance, and also ang ating newly appointed uh, Secretary uh, General, Sister Marie. Palakpakan naman natin. Para matuto sila. Uh, Sister, sir.
Good morning po, uh, R M, uh, M M G Y po. Uh, wishing you all the best and success, and sana po maging happy po ang buong taon na darating po sa inyo. Mabuhay po kayo. Happy birthday.
Okay, of course. Isa sa mga supporter ng Garania Chapter. Sister, please. Papakilala ko siyempre, di ba? Ganda, oh. Yan ang news ng Garania. Palakpakan natin! Ang news ng Garania, oh, di ba? Pa!
Good evening. Ah, good morning po. Ako po si Michelle.
Ah, si Michelle.
Ah, wish ko lang po sa inyong apat, sana always good health po. And uh, yung pong mga pangarap nyo is ma-achieve nyo.
Okay.
Naabot na, sis.
Abot na abot. Okay, next, of course, ang ating Secretary for Media. Secretary for Media, newly appointed uh, Secretary for Media. Palakpakan natin ang ating napakasipag, si Sister Rina.
Correct kaya?
Ang babae walang kwento.
Ah, good evening sa...
Good morning.
Ah, good morning sa ating lahat. Ako pala si M G Rina. Ah, ang wish ko pala sa kanilang apat ay importante ang good health and mag-bless din sila sa lahat na ano sa buhay nila.
Ano, ano?
Yung ano,
Yun na yun. Yun na yun.
Thank you.
Oo, palakpakan, di ba? Okay, next naman. Ah, of course, isa rin sa mga supporters ng Garania. Sister, please come forward. Papakilala mo na.
Dancer, dancer ng ganito.
Ah,
Ah,
Sir, Sir Benson, halika
Ako pala si Joy. Ang wish ko lang sa inyo apat is more blessings and good health all.
Ah, o, oh, di ba? Ang cute! Ah, yan. Siyempre, di ba?
Patalastas lang, patalastas.
Oh, joke lang to ha. Joke, joke. I will kill you. Biro lang to, biro lang. Ah, sister naman, over there. Ang ating sa mga singer. Yala, yala, yala!
Good morning po sa inyong lahat and happy birthday. Uh, wish ko lang para sa inyong tatlo, may our Lord, ah, apat.
Apat.
Uh, may our Lord God uh, bless you in your everyday life and also uh, guide you and everything you do in your life. Happy birthday.
Oh, amen! Okay, thank you so much, sister. Okay, ma mag-start na tayo sa mga lalaki. Of course, dito muna ako. Kay It's okay, brother. Pakilala ka po muna, ha?
Uh, good morning po sa lahat. Uh, ako pala si R M G C J. Uh, happy birthday, Pres uh, Serge. First time ko to dito, kaya medyo nahiya ako.
Ako rin eh.
Happy birthday and wish you more birthday to come and God bless to all of you.
Palakpakan natin. Okay, sino pa po ang ating oh, isa pang member ng Guardians ng Garania Chapter?
Boss ko yan, boss ko yan.
Good morning po sa inyo lahat.
Secretary for Auditor.
Ako po si Aling Bilis.
Auditor siya?
Ang maipapayo ko lang sa mga apat na may birthday, lalo na sa pinakagwapo natin Presidente, Presidente. Sana maraming marami kang matulungan ng tao sa ginawa mo. Maraming maraming salamat.
Oh.
Sa iyong pag-ibig. Ang Presidente Presidente, wala sa ating, wala ating Baby Princesa. Uh, Maraming maraming salamat.
Ah.
Happy birthday po. Sana bigyan kayo ng maraming salamat.
Oh.
Sawa na naman?
Sawa na naman, papakasal na naman ulit. Okay, next naman tayo, brother. Dali na, pagbabasket kakain eh.
Kakanta ka na lang, Dali, ano ba?
Dali.
Mag-ano na tayo?
So,
Happy birthday po sa inyong apat. Sana po, stay safe and good health and more birthday.
Mamaya, siyempre. Saan si Presidente?
Ay, ikaw na. Tapos na ako. Ako na.
Brad, o, di ba? O, yung next naman, ang ating ano, ah, si, ano bang wala, ay, hindi ko pa alam ang position ni, ano, si Brad. Sa,
Ang posisyon ko, pawisan.
position.
Logistic yan, logistic.
Secretary for Logistics, ano, ang ating newly appointed. Okay, uh, a short message po.
Okay, happy happy birthday po sa inyo lahat. Good morning. Oh, saan tayo punta? Happy happy birthday sa inyo, Papa. Sana maging matatag pa ang ating samahan. Walang iwanan.
Kay Pres naman, mag-message ka kay Pres.
Alam naman yun, nag-miss na.
Ah, nag-message ka? Hindi namin narinig eh. Talaga lang. Okay, of course, ang ating uh, Macho Guapito, si Brother Founder, Founder Richard.
Ito pa, Ah!
May alam ako. Sige na, halika rito. I will close. Palakpakan natin ang ating founder. Ano ba position ni, ni Founder?
V P.
Vice President for Operation, Admin. For Operation. Okay.
Gutom na ako.
Uh, good morning po. Uh, my name is uh, Founder Chad. Happy happy birthday, more blessing to come and always uh, good health.
Oh, yan. Oh, so, palakpakan natin lahat ng mga birthday celebrant. Oh, ako po muna mag-wish sa kanila. Uh, wish ko po, uh, first of all, uh, i-greet ko muna ang ating, uh, ang ating dalawang C N F. Si C N F Serge at saka si C N F uh, Val. Ang message ko sa ating ang ating uh, uh, advisor ng Granadilla chapter, wishing uh, you a, ha a happy or more more birthdays to come and uh, always be patient. Uh, diba?
Oo, huwag nang dagdagan.
Uh, be patient and good health. Lahat naman nasabi na. So, yun lang naman. And, oh, good boy talaga siya. Uh, kasi kung hindi siya good boy, siguro pang marami na. So, oh, palakpakan muna natin si C N F. Okay, next, ang Ating namang uh, isa sa mga very active supporter ng Garania Chapter, si Vice President Jojo Joven. So, uh, wishing you more birthdays to come and uh, always be a good boy. <laughs> Good boy daw, a good man. <laughs> Mabait si, ano, mabait si Brad. And uh, si Brad naman, ang ating newly appointed president, uh, more birthdays to come and always have a good health. Oh, that's it po. Yun lang po. Uh, welcome po everybody sa pagpunta niyo dito sa aming bahay. Thank you po for coming to celebrate the, cele- the birthday of my partner, Sir Mudar. Okay, so bago tayo mag-birthday, o oh, birthday uh, message sa ating mga birthday celebrant. Oh, hindi, hindi ikaw.
My, ha? My love will shade through.
Uh, sa mga kapatid ko sa Balikat, no? Good morning po sa inyo lahat, mga brothers and sisters. Uh, sa ating mga bisita, magandang hapon po sa inyo. Sa mga kasama ko sa bahay, no? Sa mga nag-abala, sa aking mga ka-chapter, lalo-lalo na to sila Sis, no? Maraming salamat po at uh, napansin nyo yung aking uh, kaarawan. Yung aming kaarawan pala, happy birthday dito sa ating uh, dalawang, uh, isang vice president at isang presidente. Pagpatuloy niyo po yung ating sinimulan dito sa ating uh, chapter. Yun lang po. At maraming salamat nakarating tayo dito sa ating pagtitipon niya. Thank you very much.
Okay, uh, si Gayo naman po. Part two kasi. <laughs> Birthday wish.
Hello.
Ano wish mo sa birthday? Sana madagdagan pa.
Um, huwag kang maingay. Ah, good morning nga pala sa ating lahat. Ah, wish ko lang po sa ating gwapong presidente na si Senate uh, Sarge Mudar.
Picturean niyo sis. Isa-isa.
Gwapo na di pa uso tao.
Ah, sana po uh, pagpalain pa kayo ng Poong Maykapal at gabayan niya kayo sa araw-araw. Ayun lang po. Maraming salamat.
O, palakpakan natin yung presidente ng Garania.
Well, una-una, nagpapasalamat ako sa taas dahil kung hindi siya, wala tayo dito. Then, sa mga kapatid ko sa Balikat, maraming salamat sa pagkakaisa, sa tiwala sa isa't isa. At ganun din sa mga kumilos dito sa kaarawan ni Senate Sarge. Then, kay Senate Sarge, Senate, um, happy, happy birthday and more blessings to come. Sana walang magbabago sa atin. Yun lang.
English?
Hindi ah.
Pasok na, kaya magsalita ako.
Pasok na!
Magsalita, nasa labas ata na sila. O siya. Teka, teka lang ha, wait lang.
Ako nabitin kay Bibi.
O sige po, sige po, mag-ano na kayo.
Ah, ah, wish ko lang po, Senate.
Sir,
Ah, sana po maraming maraming salamat at uh, naitugon na naman ang iyong kaarawan ngayon. No? Hanggang ngayon eh, malakas pa yung iyong pangangatawan at unang-una, gwapo pa rin kahit twenty-seven years old pa lang, no?
hello, sis?
Maraming maraming salamat sa inyong lahat at nandito kami para maki hagilo sa birthday celebrate.
Nasaan na kayo? Alam mo yung, alam mo yung United Doctors Certified?
And i-message ko nga pala, ah, ka-birthday mo rin yung apo ko, kapapanganak ng anak ko po ngayon, pangalawang lalaki.
O sige po, palabasin ko lang si Sir ha. Sige, palabas na ako.
Gwapo rin yun.
Ay, gwapo yun. Maraming maraming salamat, sir. Uh, Senate, sa inyong kaarawan po.
Lalabas na sila sa ano. Okay. Ah, mag-birthday, birthday song.
Salamat po.
Yung masaya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ito lang mo ganyan. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Isa-isa po.
Hindi, picture.
Press! Dali na, press!
Ano?
May nag-aantay sa labas.
Isa lang?
Sige na. I-light na lang ulit. Sabay po kayong apat, better. Apat na kayo.
Luis?
Picturean nyo na lang po. One, one, two, three. Picturean nyo na lang.
Oh.
O, palakpakan natin ang mga birthday celebrant. So, pwede na po kayo kumain.